Sana tama itong hinala ko, mga lods. Napansin ko kasi sa taas pa lang kaduda-dudang bato. Ayan siya oh. Ano sa tingin niyo, mga lods? Grabe, sakto ang aking hinala. Isa nga itong dambuhala.
Wow.
Agay, tusok! Ang napakalaking cuttlefish. Jackpot na naman ang unang lubog natin ngayong gabi, mga lods.
Wow.
Blessing talaga. ThankYouLord. Eto pa, sa paglubog ko nga uli, mga lods, kakaiba ang aking nakita. Kasi naman, kung makikita nyo itong napakaraming isda, lahat sila nakatuwad. Hindi ko alam kung normal lang ba ito o kung masamang pangitain na nga ito. O di ba? Nakikita nyo naman, mga lods, hindi ako nananakot, pero nakakapagtaka talaga. Kasi itong isdang tubo-tubo, trumpet fish, ngayon ko lang talaga nakita na nakatuwad din pala. Aahon na lang muna ako, mga lods. Kasi naman, nakakatakot din pala minsan dito sa kailaliman ng mundo. Eto pa, narating ko nga itong spot ng mga puting buhangin, mga lods. O, di ba? Nakikita nyo naman kahit saan tayo lumingon, puro puting buhangin. Huwag kayo mag-alala, mga lods, normal lang ito. Talagang may ganito dito sa kailaliman ng mundo. Aba, teka, itong nasa harapan ko, isa itong magandang pangitain. Alam nyo ba, itong parang yapak ng paa, pwede nating ulamin. Nakikita nyo ba ang kanyang mata? Basta huwag kayong kumurap, mga lods, dahil mabilisan lang dapat ito. Agay, tusok! Ang isdang palad kung tawagin dito sa isla namin.
Wow.
Grabe, napakalapad niya, mga lods. Jackpot dahil napakasarap nito. Kaya naman, ang mahiwagang shout out mula dito sa kailaliman ng mundo ay para sa'yo. Idol Joven Rosales from Ipil, Zambales, Sibugay. Eto pa, nagmamadali nga akong bumalik dito sa kailaliman ng mundo, mga lods. Dahil itong napakalaking emperor fish nakabitaw kanina sa unang pitik. Agay, tusok! O di ba? Nakikita nyo naman, sobrang lapad niya. Mabuti na lang talaga, mga lods, mahina na siya nung nakabitaw kanina.
Wow.
Kaya naman, ang mahiwagang shout out mula dito sa kailaliman ng mundo ay para sa'yo. Idol Jeep Mark Cabresos Aseno. Eto pa, medyo may kalaliman talaga itong ating spot ngayong gabi, mga lods. Mabuti na lang dito pa lang sa kalagitnaan may nag-aabang na pala sa akin.
Wow.
O di ba? Nakikita nyo naman, mga lods, ang ating paborito, ang pusit na pinakamabait. Alam nyo ba, kahit anong gawin natin, hindi siya tatakbo. Kasi naman, ito talaga ang lahi ng pusit na mabait. Agay, tusok! Teka, meron ba nun? Ang alam ko lang kasi, lahat ng uri ng pusit, pinakamasarap.
Wow.
Eto pa, nagkalat naman ang mga goatfish dito sa kailaliman ng mundo, mga lods. O di ba? Nakikita nyo naman, kaya piliin na lang natin ang pinakamalaki.
Wow.
Ang kagandahan pa, nandito nga tayo sa buhanginan, mga lods. Kaya naman, panigurado, easy target na ito, walang nakaharang na bato. Itong nasa kanan, lock on target na. Agay, sablay.